Nagdeklara ng Unilateral Ceasefire si Pangulong Rodrigo Duterte sa pagitan ng Government Security Force at sa mga rebeldeng grupo. Narito ang hataw na balita ni Rosalie Coz.
I am now announcing a unilateral ceasefire with the CPP, NPA, NDF, effective immediately, and call on our Filipinos in the National Democratic Front and its forces to respond accordingly.
Ito ang isa sa mga highlight ng unang State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Duterte kahapon. Sa kanyang talumpati sa bayan, hinikayat niya ang lahat ng mga Pilipino, partikular na ang mga Moro at mga miyembro ng rebeldeng grupo na tapusin na ang dekadekadang pakikipagbaka ng Pilipino sa kapwa Pilipino. Ani Pangulong Duterte, hindi matutumbasan ng mga medalya ng kabayanihan at kagitingan, maging ng cash assistance ang pangungulila ng bawat balo at naiwang anak ng mga nasawing sundalo at rebelde dahil sa pakikipaglaban.
That is why I reached out to you, to all of you today, to our Muslim brothers. Let us end the centuries of mistrust and warfare. To the CPP, NPA, NDF, let us end these decades of ambuscades and skirmishes. We are going nowhere, and it is getting bloodier by the day. Let me make this appeal to you. If we cannot as yet love one another, then in God's name, let us not hate each other too much. So it was said, I say the same to you today.
Target ng ika-16 na Pangulo ng bansa na makamit ang pangmatagalang kapayapaan sa Pilipinas bago pa man matapos ang kanyang 6 na taong termino. Kaya naman nakiusap din siya sa CPP-NPA-NDF na tumbasan ang deklarasyon ng tigil putukan ng pamahalaan.
Explain it, but here is a president who's willing to spend political capital, goodwill, just to be able to bring peace in the land, because he feels that whatever he does, if peace is not provided, a peaceful atmosphere on the ground is not established, all of this will all be for naught. Kaya inuna niya yung basic.
Sa ika-20 hanggang ika-27 ng Agosto sa Oslo, Norway, nakatakda ang muling pag-uusap ng pamahalaan at CPP-NPA-NDF tungkol sa pangmatagalang kapayapaang minimithi ng lahat ng mga administrasyong nagdaan. Rosalie Coz, UNTV News and Rescue.